Kumusta mga kaibigan? Ako ang inyong Kuya Vince at nagbabalik tayo upang maglahad ng isa na namang kwento ng pagbabago at pagbabalik loob sa tulong ng ECLIP. Hindi lingid sa ating kaalaman na isa sa pinag-uugatan ng armadong pakikibaka ay ang kahirapan. Kung tutuusin, kahirapan din ang ginagamit na dahilan ng mga kalaban ng ating gobyerno upang manghikayat ng ating mga kababayan na sumanib sa kanilang puwersa. Ngunit, totoo nga ba ang mga pangako ng C P P N P A na kaginhawaan? Hmm. Mula dito sa Camp Aguinaldo, sama-sama nating panoorin ang isang kwento ng dating rebelde mula sa bayan ng Leyte na namulat sa katotohanan dito lamang sa Tungo sa Pagbabago.
Kinabuhi sa sulod, lisod ang pagkaon.
Marami na ang naligaw ang landas dahil sa mga pangakong sila ay magkakaroon ng sariling lupa, bahay, makakapag-aral, at magkakaroon ng mas magandang kinabukasan. Taliwas sa kanilang inaasahan, kabaligtaran ang kanilang naranasan. Hirap, gutom, at pag-aalala para sa kanilang kaligtasan. Naging masalimuot ang kanilang dinanas sa loob ng kilusan. Sa kagustuhan ng pamahalaan na matulungang maibalik sa normal at mamuhay ng payapa ang mga rebeldeng nagnanais magbagong buhay, binuo ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, isang programa ng pamahalaan na naglalayong tulungan ang ating mga kapatid na kasapi ng C P P N P A N D F at Milisya ng Bayan na nais magbalik loob. Sa pamamagitan nito ay mabibigyan sila ng iba't ibang tulong, kaalaman at kasanayan na kanilang magagamit sa pagbabagong buhay.
Aw, hindi ka humiwalay sa Philippine Army. Katayin ka namin.
Ako si Cherel Solatorio. Ako jung ginikanan usa ka mag-uuma, labi na daghan mi nga managsuon, lisod jud mi. Ang yuta nga ilang gitrabaho ma'am sa, sa Agalon, mao nga ang among ginikanan misulod sa association, nahibalo jud mi nga ang nagpaluyo sa association usa ka N P A. Tungod ma'am kay ang ang pasalig sa mga N P A nga makahatag sila og panginabuhian sa mga kabos.
Ang sentimento sa tao, ibalik sa kanila ang lupa nilang sa mga ninuno pa nila na nabili ng mura, kinuha at binakod, hindi na sila ang may-ari at uh, wala na silang pwedeng pagkukunan ng pagkain. Kaya magandang information nakuha sa partido. Isa ko sa nag-organize dito mula two thousand one.
Si Timayang diya na sa amo, siya ang nagkumbinsi sa ako, nag-recruit, kay maayo kuno didto. Di akong gisuwayan. Kaya ang iya istorya, naminindot nga balay, na nin, bibo didto daghang mga batanon. Pag-abot namo sa lugar nga giadtuan, hamay ang gingon dakong balay wa man. Nag may mga tulda, nakoy nakitang pusil, lisod ang pagkaon. Dungag lang mig saging nga batulon. Sila may silang pagkaon, abunda sila. Kami ang nangita og kuan, nya i-report sa ila. Maka kwarta lang mi sa among bulsa ma'am, kun among pamilya mismo may magpada sa amo.
Uh, angat ko bilang member ng Regional Wet Area Committee. Doon ko nakita ang kabulastugan sa mga leader, mga kadre. Doon ko nag-umpisa nagtanong bakit ang mga anak ng kadre nandyan sa mga private school. Bakit ang mga, mga ordinaryong hukbo halos hindi nakapag-aral mga anak nila? Bakit may ganito? Akala ko pantay-pantay ang...
In Leyte, we have the Peace and Prosperity Village, uh, located in Sitio Limiti, Barangay Dahadako, San Isidro, Leyte. two hundred seventy-eight recipients for that housing. Tibay siya na hindi basta-basta masisira if ever meron uh, bagyo na dumating. Kasi Leyte, naka-experience na kasi kami ng super typhoon. Hindi lang actually bahay ang finocus ng government. Kasi alam natin na kung bahay lang, ay papano yon. So they need really to have a livelihood. Kaya nagtulungan ang lahat ng agencies para masustain nila kung ano man ang ini-expect nila na naumpisahan na rin nang nag-surrender sila.
Nag three years na ko, diha na ko nakahuna-huna nga mo back out na. Permintin lang niya to mabiyaan sa mga head namo nga mga opisyal. Ako na lang gani ibilin sa platon. Mao to diha nagka-encounter. Diha na to nga hugot na gyud namo ang desisyon nga di na gyud mi mosumpay pa sa ila. Nahadlok na jud mi ma'am.
Uh, they are the priority of the government. Uh, lahat binubuhos sa kanila. In fact, yung livelihood assistance is already fifty thousand. The firearms remuneration is already uh, double, double the price. So, sino pa ba ang hindi ma, uh, magsusurrender?
Karon nga wala nami sa kalihukan, balik nami sa gobyerno, okay na, okay na among panginabuhi, simple, makatuog na, dili na mabalaka. Uban sa akong mga anak, nagpasalamat jud mi nga nay nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga may tabang sa amo, nakadawat mig financial assistance, mga uh, livelihood.
Ito ang pangarap ni Mayang dati, nga hindi lang ako ang dapat magkaroon ng magandang bahay. Isama ko ang mga, hindi lang din pangarap kong sa mga former rebel lang. Community talaga.
Sa mga kapatid natin na patuloy pa rin uh, nakikipa, nakikibaka, tapos na po ang uh, panahon ng pakikibaka sa bundok. Bumaba na po tayo. Andito po ang gobyerno, handa po kayong tulungan, bigyan ng bagong buhay at bagong pag-asa. Magpapasko na po. Ito po yung panahon na bumaba kayo, makapiling nyo inyong pamilya.
Mubalik na sila sa sabakan unta sa gobyerno. Kay daghan ang mga tabang pa nga ikahatag, mga livelihood nga para pod nga ikauban nila ilang pamilya. Ang gobyerno motabang sa taong sinsero pod nga mag ngayog tabang.
May banta sila lagi sa akin dati pa. Kapag hindi ka humiwalay sa gobyerno at oh, hindi ka humiwalay sa Philippine Army, katayin ka namin. Sige, ito naman, eh, wala naman akong magawa. Dahil pagpunta ko ng N P A, gusto ko. Pagpunta ko dito, gusto ko rin. Kaya ga-, lahat gawin nyo lang hanggat sa kaya. Gawin ko rin na madipinsahan. Dito ang Philippine Army, marami naman akong kasama. Para sa mga tao to. Gawin nyo lang ang kaya nyo, pero gawin ko rin para mabalik sila ang mga kasamahan ko para sa gobyerno.
Yan ang isang istorya ng pagtutuwid sa maling desisyon na bunsod ng pagtitiwala sa isang huwad na organisasyon. Sa kabila nito, ang mga programa tulad ng ECLIP ay patunay na bukas ang pamahalaan sa mga nais magbalik sa normal na pamumuhay. Samahan niyo kaming muli para sa mga susunod na kwento ng inspirasyon, tagumpay at pagkakaisa. Dito lamang sa Tungo sa Pagbabago.